Ay, may five minutes ka lang.
Sabihin mo.
May five minutes lang siya para makapasok.
Uh, Lee, do you know the meme? Do you know you have, you only have five
Ano sasabihin ko?
Di ba sabi mo sasabihin mo, green flag ka?
minutes? Minutes? Yeah.
Ah?
Ay! Tanong ko na lang kung flag ako.
Do you, and then, do you know you got thirty minutes? Yun ba yun?
Kung sa tingin mo ba green flag ako?
Minutes.
Oh?
<laughs>
Hindi, kung sa tingin niya, green flag ako.
Think.
Tanong, tanong ko.
Pero tama na ako na sinabi.
Ano?
Tama ako ng girl?
Alam ka naman lalaki.
<laughs>
Gusto ko.
No! Tama yung person.
<laughs>
Tama?
Yeah.
Capri, sa tingin mo, green flag ako.
Mm.
Oh yeah, ala, the, the look says it all.
Ano?
Kasi,
Hindi, nag-iisip pa.
Ang bagal mo daw eh. <laughs>
Beige muna. Beige muna. Beige.
beach, yeah.
Parang six seven.
In between.
<laughs> Hindi ko pa sure eh. Mahirap mag-judge.
Yellow ka pa, bro. Yellow flag. In between ka pa.
Eh.
Double wing. Yellow pa rin eh.
Ano siya eh, kasi nga his eyes do lie.
That's why actions, bro. Not eyes, bro.
Gusto mo hindi maglayo yung eyes ko.
Okay, ito.
Pag siya yung katitig ko. Ah, <laughs> ba't ko tinuro?
Mm. Doon ka malakas, bro eh.
Basta,
Pick up lines.
Dapat ano, huwag ka halata. Ganun. Pag siya yung katitig, <laughs> pag siya yung katitig.
giting ka dun. Yan.
<laughs>
Opposite wrist.
Tatampo ako.
You know, there's a, there's a free seat doon.
Oo nga. Ha?
I prefer one on one. You know what I mean? Like king of the court.
Ano? Ano?
Yeah.
Ano?
Yeah.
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 What? <laughs> Nahawa talaga ako sa accent. What? <laughs>
Yeah.
Ba't ayaw mo umupo?
Ah?
Huwag na.
Gusto ko yung admiring from afar.
Ah, yun yung ano mo. Ah.
<laughs>
Ganun yung
Ah.
Ah.
atake niya.
Ganun yung atake niya, admiring from afar.
Oo.
Huwag naman masyadong far, pre. Yun dapat ganyan lang, oh.
Okay. Sakto lang. Sakto lang.
Sakto lang.
Sakto lang to.
Bakit?
I'm observing the... Parang na, nakatutok sa akin.
<laughs>
Hindi ko matiis. Wait lang.
Farm ako ng edit.
Ha?
Farm ako ng edit.
Parang... <laughs>
He was so good.
So satisfying ng blood effects
No.
Ang dami naman nun.
nila.
Yeah.
Sir, ang smooth. Parang Did Ballerina die?
Dude, Keanu Reeves is the only actor na kahit meh yung acting niya, okay pa rin yung...
I don't know. Yeah. Dude, he's like he's like Brad Pitt, bro.
Legit ba? Sa acting niya, parang okay naman.
He's like Brad Pitt.
Ah?
Nag-usap kayo? Eh, charot. Ano, ano nangyari? Ano nangyari sa panaginip mo?
Mababaz ako, bawal sabihin.
Ay, bawal.
Ang random.
<laughs> Sobra.
Mababaz ako. Like, legit. I love Greenwich.
Same. Yung pizza, yung first night, yun lang kinain ko, diba?
Oo nga, no? Uh,
I didn't eat anything else. As in, yun lang.
di ba magkatabi tayo nun?
Oo. Because you were quiet eh. So I wanted <laughs> to be like, may, oo, para meron kang O A na katabi.
Sorry nga, ano ako, first day. Ah. Ngayon,
Parang hindi mo na kaya, hindi mo na ako kailangan. Kaya mo <laughs> kaya mo na.
kaya, kaya ko na yung sarili ko.
Oo, kaya mo na yung sarili mo.
Eh,
Nilulook out lang kita ng first day kasi tahimik ka talaga eh.
paano kung tahimik ako?
Wow! Eme, wala talagang ganun.
O kaya, kanina sa labas.
Alone time yun eh.
Hindi kaya. Gusto ko nga may kausap ako.
Ah, talaga? Sabi mo kasi kanina kaya umalis ako eh.
Ba't ka umalis?
Di ba sabi mo, gusto ko lang...
Hindi, sa labas. Gusto ko sa labas.
Oh.
Like, I wanna, I want the view.
Ah, ang intindi ko, gusto mo lang tumulala.
Gusto ko may kausap ako. Like, like those one-on-one talks sa beach.
Okay.
While it's sunset.
Sunset. Oh, I miss sunsets.
Nakita ko ng sunset kahapon. Hindi mo ba nakita yung sunset kahapon?
Hindi. Naghuhugas ako eh.
Eh.
Kaya hindi ko, hindi ko alam na nung after natin kumain, may liwanag pa. Kasi nung pumasok ako, nung lumabas kayo, asa loob pa ako. Hinuhugasan ko yung twenty plates and forty utensils. <laughs>
Yeah, that's how I felt.
Uy! Tumutuloy yung aircon.
Ay, oo nga no. Gabi rin eh.
Tatakpan ko.
Hmm.
She's inside ata.
Kato ka.
Silip ka lang.
Kato ka.
Oo.
Upang
Ay, ba't tayo tabihan? Ba't tayo mo?
Ha?
Ba't tayo mo?
Bakit ko, ba't ko gagawin yun?
Ha?
Ba't ko gagawin yun?
Ano?
Ba't ko gagawin yun?
Bakit? Ayaw mo?
Gusto ko.
Ha?
Gusto ko, ano, halika nga dito. Eh, mga naka-half zip kayo ngayon, ha? Sige, bukas na ako.
Yeah.
O bakit ano?
Bukas na ako.
Sabi ko sa...
Varsity na rin to.
Rave. Rave.
Chef.
Salt Bae.
Ano?
Sabi ko sa kanya, ba't tayo mo tabihan?
Ha?
Ba't tayo mo tabihan? Sabi ko.
Oo nga.
Ano tayo mo tabihan din?
Si sino?
Ah.
Ah.
Ay, meron ka din ba? Meron ta...
Ala, ala, ala.
Uy! <laughs> Meron ka, no? Meron ka, no? Meron ka dito?
Inigo!
Si Inigo.
Ayun na, ayun na, ayun na. Go, go, go. If you do it, I'll do it.
Ah, si, ah, si Ashley.
Hindi, hindi, hindi.
Parang friends lang sila eh.
<laughs>
Eme ko.
Oo, hindi. Tira to.
Pinapa, pinapasa.
Pinapasa?
Oo.
Gawa, no? Gawa.
Ha?
Gawa. Gawa.
Gawa-gawa.
Ewan ko.
Yun sa inyo, ano eh,
<laughs> Gamitin mo lang, bro.
Yan, maya na lang.
Rave. Yun sa inyo, anong best, kita, alikita mong siblings,
Oo.
Match, match ko na ba yung fit niya, bro?
best friend.
May leather jacket ako dun, bro.
Ha?
Same color, leather jacket.
Chini, chini, chini-change niya talaga yung topic, babe.
Sino?
Chini-change niya yung topic.
Sino, J C?
Ganyan din siya kahapon eh. <laughs>
Iniiba, no? Tubig ko.
O yun o, may pangat.
Feel, feel mo match ko yung fit. Gusto mo yung match ko yung fit niya?
Yeah?
<laughs> Huwag na.
Pwede, pwede.
Bukas na lang.
Pwede halata?
Hmm. Bukas ko na lang susuotin. Uy.
Pagkagising sa umaga,
Pwede ka kaya umupo dun? Para wala lang.
ang gustong kasama,
Ayoko. Ang dami-daming. Inigo magsuot ng ibang jacket.
makita. Magsuot ng ibang jacket.
Bigyan ng jacket yan. Ba't kailangan ng jacket?
Araw ay
Baka, ano, baka dahil yun yung mga suot kahapon. Ganun.
Ito na yung chance ko. Makapag- Makapag-leather jacket.
Ayoko.
<laughs> Joke lang.
Eme, dali na. Ayaw mo pumunta dun. Torpe? Torpe ka ba?
Hmm, tingin mo? Hindi.
Mukhang.
Hindi.
Ah? Torpe? Ayaw mo kong lapitan eh.
It's not...
Si Inigo na muna tinawag.
Hindi siya.
No, si Inigo na ngayon eh.
Ah, sige. Sige.
Pero mukha kang torpe.
Si Inigo.
Inigo daw eh.
Inigo.
Tinawag ka, tas biglang finlash sa screen, Inigo.
Bro. Ginaya pa yung suot ko.
Right, right, Inigo.
Housemates, pinaghihintay niyo ako.
<laughs>
Draw, ring the bell!
Does everyone have gray sweats on?
Oh, I don't have.
Really?
Ako wala. Puro black. Black and denim.
Black and what?
Denim. Oh, you know, really, help mo siya.
Sophia, saan ito ilalagay?
Kailangan, you need help.
Ha?
Tulungan ko yung kahapon.
Oh.
Yung umaga, what?
Tago lang muna dyan lang.